Daw guys, uh, sobrang effective na uh, health remedy sa mga, ang tawag dito, masasakit ang kasukasuan, mga tuhod, balikat, lahat ng may masasakit, pahid-pahid lang. Mabisang anti-inflammatory. Itong Hello mga guys! Welcome back to our channel. Isang maulang hapon sa inyong lahat. Ayan guys. So, for today's video mga guys, ay meron akong gagawin. Napanood ko lamang din dito sa social media. Kung kilala, kilala ninyo mga, mga guys si Dam, Damais T V. So, isa din siyang O F W. Basta ang work niya ay nasa medical field, nasa mga laboratory.
Nasa medical field.
So, yung mga content niya, ni-research ko kasi or in-stock ko, or minarites ko yung kanyang uh, social media ay ano siya, parang ang mga content niya is about sa mga health benefits, yung mga, yung mga for mga home remedies.
Home remedies.
I-search niyo na lang siya kung mag, mas gusto niyo pa siyang makilala or ma-check yung kanyang mga content. Pero more on about sa health, health, wellness, ganyan. So, ayan. Nakita ko kasi ito trending na trending and kailangan, parang kailangan, kailangan ko dahil, ayan, sobrang sakit talaga ng balikat ko, likod, batok, dahil sa trabaho. So, hindi siya nawawala. Siguro taon-taon na to at baka hindi siya mawala talaga kasi everyday naman ganun yung ginagawa. Napanood ko, sobrang bisa daw. Sobrang bisa ha. Tapos, syempre, curious ako, marites ako. Tinignan ko yung mga comments, thousands of comments, thousands of shares, thousands of react. Talagang mga comment nila is ginagawa nila. Tapos, talaga nagsesend sila ng picture na pruweba na nagginawa daw nila yon and talagang effective daw. So, ngayon guys, gagayahin ko. Dahil mukhang kailangan-kailangan ko rin yun. At yun is yung buto ng avocado. Kaya meron tayong isang avocado dito. So, kukunin ko lang mga guys yung buto ng avocado. Talagang pinaulit-ulit ko pa panoorin kung paano niya ginawa kasi baka magkamali ako. Pero, yung buto ng avocado, wow, ang ganda ng avocado natin guys, oh. Mm.
Ang laki na.
Walang sayang dito, kakainin natin yung laman. Mm. Ang kukunin lang muna natin is yung buto. Huhugasan ko muna ito guys. So, ito na mga guys, nahugasan ko na. Then, pinupunas-punasan ko na lang yung ating buto ng avocado. Ang liit lang pala ng buto. Ayan, oh.
Ang avocado dito.
Ng avocado na nakuha namin. And then, ang gagawin daw natin dito is yayadyadin. Or kung,
Hoy, hindi yan. Hindi mo mayayayayay
ah, hindi ba kaya na? Hindi daw to. Palitan ko kasi maliit din to eh. Basta, ang gagawin natin dito, pwede dito? Or dito na lang.
Doon sa
Gagad, gaganitin ko, yayadyadin ko siya. So, eh, sisimulan ko na dito guys to. Wag na daw tatanggalin yung pinakang balat.
pinakang balat.
Pero parang maliliit eh. Gusto ko malalaki.
Yan, gusto, yan, ganito na lang gusto ko. Yan. Matatagalan tayo dito ah. So, ito mga guys, makikita natin na puti yung loob ng, puti lang siya yung buto pag ginadgad. So, meron siya dong in-explain na aantayin muna nating mag-brown bago ilalagay sa alcohol. Yan, kaya tatry natin. At bibigyan ko kayo ng update guys kapag talaga effective. Siyempre, sabi niya, sharing is caring. So, pag effective sa akin, isi-share ko rin sa inyo. Ayan, nag, ano na. Nagba-brown na siya mga guys, oh. Kadi ba kanina puting-puti siya. Ngayon, nag-ano na siya. Ipunin ko lang. Marami siya in-explain about sa mga health benefits nitong buto ng avocado. Pero, syempre, hindi ko na siya natandaan. At maka- knowing me na makakalimutin.
Knowing me, na makakalimutin.
So, hindi ko na tinandaan. Basta, inano ko lang. Pinaulit-ulit ko lang, in-understand ko lang din kung ano ba yung, syempre, bago natin gagayahin, kailangan, ano tayo, research din tayo, baka mamaya hindi pala pwede sa atin, di ba? Dali tayo ng dali. O, kaso natanggal na to. So, ayan na guys, oh. Kanina, di ba, white na white siya. Ito na siya ngayon. Ilang segundo lang, nag-brown na. Yan, ganito, ganito rin yung nakita ko sa kanya. So, antayin-tayin pa natin ng ilang minuto. Tapos saka natin lalagay dito sa alcohol. Guys, four to five days daw. Babad. Ba tapos saka nyo ipahid-pahid sa mga kasukasuan. So, ito na guys. Grabe. Sobrang dilaw na dilaw na siya. Kaya ilalagay ko na siya dito sa ating alcohol. So, para na siya naging turmeric ang kulay. So, alcohol. Anong klaseng alcohol to?
Yung alcohol ko to.
Isopropyl? So, kahit anong alcohol, rubbing alcohol, basta't alcohol. Kasi dito siya talaga daw nag-re-react. So, ginadgad ko na guys yung isang buong maliit na buto ng ng ano, maliit na buto ng avocado. So, ayan guys, tusukin na natin para mapabilis tayo. So, ayan na guys, nailagay ko na lahat. And mukhang kulang yung alcohol natin, kaya magdadagdag tayo. Buti meron pa kami kaunti dito, oh.
Meron pa ako isang ganyan doon.
Mm-mm. Ito ay isopropyl alcohol lang. So, ayan, salin natin guys to. Pupunuin ko to. Ayan. Bawal huminga. Ang mangyayari dito guys ay susubukan ko siya ng two weeks. Ayan. Dalawang, pupunuin ko na lang.
Dagdagan mo pa. Mm-mm.
So, tatry ko tong uh, ipahid sa masasakit kong likod at batok for two weeks. Pero from time to time, mag-a-update ako kung ano siya, kung nababawasan ba, may, kung may ano ba, kung may changes.
So, ayan. Display pa naman to. So, ayun nga guys. Mag-comment lang kayo kung nasubukan nyo na to at kung effective ba talaga tong alcohol. Tapos, may babad na avoca- buto ng avocado. So, four to five days. Pero, bukas, gagamitin ko na to bago. Bukas ng gabi, gagamitin ko to bago matulog. Overnight babad. So, eto na daw guys. Uh, sobrang effective na uh, uh, health remedy sa mga, ang tawag dito, masasakit ang kasukasuan, mga tuhod, balikat, lahat ng may masasakit, pahid-pahid lang. Mabisang anti-inflammatory itong avocado na may buto ng avocado na nakababad sa alcohol. Yan. Saka mag-research muna kayo guys bago nyo subukan. So ako naman, try ko na lang to. Then, abangan nyo na lang. Kung curious kayo, abangan nyo kung ano magiging resulta nitong paggamit natin. Bye! Thank you for watching!